Was her greatest obra maestra. Thank you.
Thank you.
Ngayong araw ay nagpatawag ng press conference ang pamilyang Eigenmann dahil na din sa dami ng bumuhos na nakikipagdalamhati at nakikiramay sa kanilang pamilya. Binigyang linaw ng pamilya na ang biglaang pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose sa edad na sixty years old ay hindi katulad ng kay Ronaldo Valdez, taliwas sa mga lumalabas na balita kamakailan. Kinumpirma nilang natagpuan sa kanyang bahay sa Loyola Grand Villa sa Quezon City sa kanyang tahanan si Miss Jaclyn. At ito ang buong detalye.
I announce the untimely passing of my nanay on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.
Ayon sa official statement na inilabas ni Andi Eigenmann, myocardial infarction o heart attack ang siyang tunay na dahilan kung bakit biglaang binawian ng buhay ang kanyang ina. Sa report na siyang inilabas kahapon ay wala nang malay ang aktres nang matagpuan ito sa kanyang tahanan sa Quezon City. Noong panahon na iyon ay inatake na pala ito sa puso, kaya naman nang dalhin na ito sa ospital ay hindi na siya umabot pa. Sa isang maikling interview na siyang ibinahagi ng pamilyang Eigenmann sa publiko na siyang pinangunahan ni Andi Eigenmann, pinakiusap nito sa publiko na bigyan sana sila ng privacy patungkol sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina. Nanghihingi din sila ng dasal upang malagpasan ang napakasakit na pangyayari na ito sa kanilang buhay. Sa ngayon nga ay wala pang inilalabas na detalye ang pamilya ni Miss Jaclyn Jose kung magkakaroon nga ba ng public viewing para sa mga tagahanga ng aktres katulad ng mga nakasanayan ng mga nagdadalamhati din na mga taga-suporta ng mga yumao na celebrities sa showbiz. There you have it, mga ka-showbiz peeps. Kami ay lubos na nakikiramay sa mga naulila na pamilya at mga kaibigan ni Miss Jaclyn Jose.